Ay mga ka-idol, magandang araw sa ating lahat. So nindot tayo kini diri mga ka-idol, no. So naa diri ang maong dam kag mga ka-idol. Ay mo na siya swimming pool, oh. Ito pala yung dam. So tahan natin dito mga ka-idol. Hindi ko na tinanggal yung helmet mga ka-idol dahil sobrang init mga ka-idol. Oh, ayan oh. Saan kaya nagsisimula ito? Magandang
Araw mga ka-idol. So bakit kaya hinarangan nila dito mga ka-idol? Kasi dito yung daan dati mga ka-idol. So puntahan natin mga ka-idol no, kung anong meron dito, bakit hindi na ito padaanan mga ka-idol. So ito po yung daan papuntang Ormoc mga ka-idol no. So galing ka ng Palompon, Leyte. So dito ka dadaan mga ka-idol para makapunta ka sa Ormoc City. So yun pala mga ka-idol, ito pala yung nangyari mga ka-idol. Itong daan na ito mga ka-idol, inapawa ng tubig mga ka-idol. So ayun tuloy mga ka-idol, hindi tayo, na tayo makadaan. So galing ito tubig sa Hibulangan Dam mga ka-idol no. So puntahan natin mga ka-idol. So ito nangyari mga ka-idol no, hindi, tayo, hindi na tayo makadaan dito. So ganito kalawak yung tubig mga ka-idol no. So dati mga ka-idol, dito kami dadaan mga ka-idol no, papunta doon. Kasi maganda yung view doon mga ka-idol eh. So ayan no. Kaya pala hinarangan nila dito mga ka-idol dahil umapaw na yung tubig mga ka-idol sa daan mga ka-idol no. So mataas pa to mga ka-idol, papunta pa to doon mga ka-idol sa sulok mga ka-idol no. Grabe. Ganito pala dito mga ka-idol. So hanggang kailan hindi ito madaanan siguro mga ka-idol. Ganito na to palagi mga ka-idol. Buti na lang mayroong diversion mga ka-idol. So dito tayo dadaan sa diversion mga ka-idol no. So, magandang daanan dito mga ka-idol dahil Maganda yung view mga ka-idol, no? So, dito tayo dadaan sa diversion mga ka-idol. So, ito palang nangyayari mga ka-idol. Bakit hinarangan nila dito mga ka-idol, no? So, dito tayo dadaan mga ka-idol, no? So, ganyan kaganda dito sa diversion mga ka-idol, no? Natin kung gaano kalawak yung tubig mga ka-idol, no? Sa itaas dito mga ka-idol, sa Hibulangan mga ka-idol. Umapaw yung tubig mga ka-idol, no? So, makikita po doon sa itaas mga ka-idol. So, tignan natin dito mga ka-idol, no? At sa mga bago pa lang dyan sa ating YouTube channel, huwag niyo naman pong kalimutan, pindutin yung bell button andyan sa baba para ma-notify kayo sa mga bagong upload natin mga ka-idol, no? So, shout out sa lahat ng sumuporta sa ating YouTube channel. Thank you po sa walang sawang pagsuporta niyo mga ka-idol, no? So, dito, sobrang ganda ang view dito mga ka-idol. At dito yung Hibulangan mga ka-idol, no? So, hi mga ka-idol, magandang araw mga ka-idol. So, naa ta karon diri sa maong dam nga naguba mga ka-idol, no?
Hi mga ka-idol, magandang araw sa ating lahat. So, nindot kay kini diri mga ka-idol, no? So, naa diri ang maong dam nga nabungkag mga ka-idol.
Ganyan kalaki mga ka-idol, no? At ganyan kalawak mga ka-idol. So, magandang view dito sa itaas mga ka-idol. Ito pala yung kanilang diversion mga ka-idol, no? Buti na lang may diversion mga ka-idol at malapit na. Malapit lang dito sa daan na isa mga ka-idol, no?
Nahimo mga ka-idol eh.
So, ganyan kalawak mga ka-idol. So, puntahan pa natin mamaya doon mga ka-idol sa bundok na yan mga ka-idol.
Ano mga ka-idol,
Puntahan natin dyan mga ka-idol, no? So, gandang view dito mga ka-idol, no? Yan mga ka-idol, puntahan natin doon mga ka-idol. Sa dulo mga ka-idol. Doon natin makita yung buong inapawan ng tubig mga ka-idol, no? So, doon sa itaas na yan mga ka-idol. So, puntahan natin dito mga ka-idol. Dito tayo daan mga ka-idol, no? So, maliit lang po yung daan mga ka-idol. Punta doon mga ka-idol.
So, ito po yung daan mga ka-idol, no? Dito tayo dadaan mga ka-idol para matatanaw natin yung buong inapawan ng tubig mga ka-idol. Kasi sobrang lawak nito mga ka-idol. So, dito tayo dadaan mga ka-idol, no? Maganda rito mga ka-idol mag magawa ng bahay siguro. Kasi maganda yung view. Mga ka-idol, ito na po yung malawak na inapawan ng tubig mga ka-idol, no? Nakita niyo yung dalawang poste mga ka-idol, doon yung daan dati mga ka-idol, no?
So, ang daan din mga ka-idol, no, mga kanang may poste.
Diyan yung daan dati. Punta doon mga ka-idol.
Kanang may poste mga
So doon tayo kanina mga ka-idol sa so, pumisto kanina mga ka-idol, yung unang video natin mga ka-idol, doon tayo sa
kita niyo yung may diri mga ka-idol.
dulo mga ka-idol, no? So ganito kalawak dito mga ka-idol.
Bahay sila dito mga ka-idol.
Ganito rin kaganda mga ka-idol, no?
Maganda yung view. Sarap maligo dyan mga
Ngayon mga, mga ka-idol, hindi tayo nakontento mga ka-idol, pinuntahan pa natin yung pinakadulo mga ka-idol. So dito mga ka-idol, kikita mo rin yung lawak nito mga ka-idol, no? So ganyan kalawak mga ka-idol. Parang dagat na siya mga ka-idol, no? Sobrang lawak. Hmm, ayan, no? So ganito kalawak. Dito kalawak yung tubig mga ka-idol, no? Marami pa silang mga hayop dito. Maraming baka mga ka-idol. So ayan. Ganda naman dito yung view mga ka-idol.
ka-idol. Baka mga ka-idol, no?
Dati, ito yung daan mga ka-idol. Na nakita niyo yung poste mga ka-idol. Yan po yung daan mga ka-idol, no?
Daan dati.
Galing ka sa Palonpon, doon ka papunta sa Ormoc City mga ka-idol.
Meron pa akong video nito mga ka-idol. Uh, doon pa.
So ayan po yung daan dati mga ka-idol.
Yung ano, kalsada mga ka-idol yan.
Yung may poste.
Yan yung kalsada punta doon.
Ah, papunta doon mga ka-idol, no? Yan sa may poste mga ka-idol. At uh, doon tayo nagsisimula kanina mga ka-idol, no? Sa dulo na yun mga ka-idol.
Lawak nito mga ka-idol.
Diyan tayo nagsisimula kanina.
Nagsisimula.
So maganda pa rin dito mga ka-idol no, sa itaas. So pwede ka dito magtayo ng bahay mga ka-idol. Para siyang dagat mga ka-idol sa sobrang lawak ng tubig mga ka-idol.
Doon tayo dumadaan kanina. So ngayon nandun tayo. Doon yung motor ko mga ka-idol. Ang galag kasi nag-iisa dito mga ka-idol.
Ito rin mga ka-idol, meron din nag-gate dito mga ka-idol.
Yan mga ka-idol, meron nagdi-date
So andun yung motor nila mga ka-idol.
Yan mga ka-idol.
Pwede pala pumasok yung motor dito mga ka-idol. May nag-gate din mga ka-idol. Diyan, may tao dyan mga ka-idol. Hindi ko na sila pinuntahan mga ka-idol.
Yan yung motor natin.
So andun yung motor natin mga ka-idol.
Mga idol.
So puntahan na natin ngayon yung Hibulangan Dam mga ka-idol, no? So panoorin niyo po hanggang dulo mga ka-idol kung gaano kalawak yung dam mga ka-idol, no? Yung main na doon ang galing yung ilog mga ka-idol, yung tubig mga ka-idol, no? So maganda pa rin yung view dito mga ka-idol, no? So shout out pala sa mga supporter natin dyan mga ka-idol, no? At sana hindi kayo magsawang panoorin at supportahan ng ating mga video mga ka-idol, no? So, yan mga ka-idol. Ito yung under construction mga ka-idol, no? Yung daan mga ka-idol. At dito po yung daan papuntang po yung daan papuntang Buga-Buga Hills mga ka-idol, nandun sa taas. So dito, maganda pa rin yung view dito mga ka-idol. Kasi four lanes na tong daan na to mga ka-idol. Uh, yan dito mga ka-idol, paangat na to dito mga ka-idol, no? Sabi, sobrang ganda yung daan dito mga ka-idol. Na part mga ka-idol, under construction na din dito mga ka-idol, no? So, huminto ako saglit dito mga ka-idol at binidyoan ko yung sa itaas mga ka-idol. Kaya ganito kalawak mga ka-idol. Yan. So, andun yung nagsisimula yung tubig mga ka-idol.
Ayan mga ka-idol, no? So, dito tayo dadaan mga ka-idol. Ito po yung main mga ka-idol, no? Sa Hibulangan. Tatanong tayo mga ka-idol kasi hindi pa natin alam mga ka-idol. Ito po yung Hibulangan Dam mga ka-idol, no?
Welcome.
Diyan nakalagay mga ka-idol, no? Welcome. So, dito natin puntahan mga ka-idol. Ayan po yung dam mga ka-idol, no? So, puntahan natin dito mga ka-idol. Gaano kalawak ito mga ka-idol.
Ito pala yung dam mga ka-idol na nasira.
So, tignan nyo mga ka-idol. Ganito lang pala yung kanilang dam dito mga ka-idol, no? Walang simento dito sa gitna mga ka-idol.
Ayan mga ka-idol. Grabe, sobrang lawak na dito mga ka-idol, no?
So, sana mapansin ito mga ka-idol. Baka bumigay ito mga ka-idol. Tingnan nyo mga ka-idol.
Grabe mga ka-idol, no? Ito pala.
Ito yung labasan ng tubig mga ka-idol. Maliit lang po siya.
Grabe, sobrang lawak pala mga ka-idol, no?
Yan, doon pumunta. Pumunta yan sa Palonpon mga ka-idol, no? So, ganito kalawak yung Hibulangan Dam.
Ito pala yung dam.
So, puntahan pa natin doon sa sulok mga ka-idol, no? Puntahan pa natin doon.
So, hanapin na.
Dito tayo padaan mga ka-idol. So, yan po mga ka-idol, no? Bawal ang mga hayop dito. So, sabi nila no entry under construction, pero tatanong tayo kung pwede ba papasok yung motor natin.
Pwede ka tayo motor, boss, di? Pwede ka tayo motor, di? Ah, di.
Hindi pala mga ka-idol. So,
So, ayan mga ka-idol, no?
yan po ang Hibulangan Dam.
Ito pala yung dam.
Sobrang ganda at magandang view dito, pero ngayon sobrang init mga ka-idol, no?
Tahan natin dito mga ka-idol. Hindi ko na tinanggal yung helmet mga ka-idol dahil sobrang init mga ka-idol. O, ayan o. Saan kaya nagsisimula yung tubig doon? Baka doon merong merong silang hinaharang na nag, ano. Ganda pala dito. Ano na? Parang Ano to mga ka-traveler, parang ginagawa nila yung tourist spot. Wow. Ganda. Ganda rito. Hmm? Grabe. Hindi pala siguro maligo dito mga ka-idol. Hmm, tingnan niyo. Pwede ka rin dumaan. Grabe. Hindi sila nasira na dam. Yan pala. Hmm, dito mga ka-idol, tingnan niyo. Grabe. Laki nito, ang lawak nito mga ka-idol, no?
So, tanungin natin yung tagalinis dito mga ka-idol. Ang sabi meron mga ka-idol. Tanungin natin mga ka-idol. Yung dati tumapaw yung tubig doon mga ka-idol. So, ito yung Hibulangan Dam mga ka-idol.
Mga ito, sir.
Ganda pa rin dito mga ka-idol. Nandoon oh. Ayan.
Mga ka-idol. Meron sa itong tubig dito, sir. Ano ito sir ang tubig dito? Nabungkag?
Eh?
Nabungkag ang kan? Ang, ang lapa-apaw na.
Sabi nga yung buta.
Lapa lang? Ah.
Wala inatras ng kapalong babaw.
Ha?
Inatras na lang sa padong babaw.
Ah. Hindi kigil din, no? <laughs> So, hindi pala nasira mga ka-idol, no? Umaapaw lang yung tubig mga ka-idol. Sobrang dami na. At naipon na siya mga ka-idol. Kaya siya lumulusok dun sa kabilang kalye mga ka-idol. So, ang ganda naman dito mga ka-idol. Siguro maraming isda dyan mga ka-idol. Pwede tayo mamingwit mga ka-idol. Oh, sobrang ganda pala dito mga ka-idol. Ngayon ko pa to. Tagal ko nang dumaan dito mga ka-idol doon. Hindi ko namalayan na meron palang lugar na medyo lugar na maganda dito mga ka-idol. Tingnan nyo.
Ito na, ito pala yung Hibulangan Dam mga ka-idol. So doon nagsisimula yung tubig mga ka-idol. Umaapaw na siya doon mga ka-idol. Kasi sobrang, sobrang dami ng tubig na napundo dito. So ano kaya meron doon mga ka-idol, no? Baka meron siguro buaya o ano ba dyan mga ka-idol. Tingnan nyo. Sobrang lawak mga ka-idol. Grabe. Meron pa silang pwedeng tambayan doon mga ka-idol lang. Maganda rito kapag ginagawa nila ng mga bulaklak dito mga ka-idol, no? Parang dami na siguro ang bumisita rito mga ka-idol. Pag, pagandahin nila ito. Maganda dito mga ka-idol hapon. Kasi hindi masyadong mainit. Kapag ganito kang oras mga ka-idol, one P M or twelve P M mga ka-idol, sobrang init kasi wala kang, wala kang masilungan mga ka-idol. Kahit puno. Yung puno andun lang sa tabi mga ka-idol. Kaya hindi ko na tinanggal yung helmet ko mga ka-idol. Para hindi masyadong init. Grabe naman mga ka-idol na. Marami siguro isda dyan, dyan mga ka-idol, no? Doon nagsisimula yung tubig mga ka-idol. Sabi ng ano, hardinero, tiglin, tiglinis dito mga ka-idol, sabi niya, wala daw nasira doon. Ano lang, umapaw lang talaga yung tubig doon mga ka-idol. Hmm. Magandang araw mga ka-idol, nandito na tayo ngayon sa Hibulangan Dam. Sobrang ganda rito mga ka-idol, no? Sabi niyang hardinero mga ka-idol, bakit umapaw yung tubig doon?
Ano bang nangyari, sir?
Sabi niya, wala daw nasira doon na harang, kundi umapaw lang yung tubig mga ka-idol, no? Kaya yung daan papuntang papunta kang Ormoc at papuntang San Isidro, Calubian, ang tubig mga ka-idol, no?
Yung Palompon.
Umapaw yung tubig doon sa daan. Kaya buti na lang mayroon silang uh, diversion mga ka-idol. So doon, doon dumaan yung mga sasakyan mga ka-idol, no? So, yan, sobrang lawak rito mga ka-idol, no? Tignan nyo. Grabe. Ano kaya meron doon mga ka-idol? Baka siguro merong buaya doon mga ka-idol. Ano mga ka-idol, no? Eh, tignan nyo mga ka-idol. Hindi naman walang malalaking mga ano, mga isda dyan mga ka-idol, no? Eh, sobrang linaw yung ano, yung ilog mga ka-idol.
Grabe. Sobrang ganda rin pala dito mga ka-idol, no? So, hi mga ka-idol. Shout out sa lahat ng sumuporta sa ating YouTube channel. At paki-like naman mga ka-idol, subscribe andyan sa baba para ma-notify kayo sa mga bagong upload natin mga ka-idol, no? So, pasensya lang kayo mga ka-idol, hindi ko na kasi tinanggal yung helmet ko mga ka-idol. Shout out sa lahat ng sumuporta sa ating YouTube channel mga ka-idol, no?